Kaya eto kami, guys. Oh, di ba? Naglalaro na po yung aking alaga. So, ang ganda ng puno nila dito, oh. Ang lalago, ang kakapal ng mga kanilang mga puno. Ayan, oh. So, ayan po ang mga puno po nila. Ayan. So, ako'y magbibideo muna ng aking alaga. Pero hindi ko po siya popokusan ng ano, ng camera. So, nandito kami ngayon. Taif po ito, sa Taif po. Another ano na naman po kami, schedule ng appointment. Kukuha na naman po ng appointment ng aking nanay para sa aking check-up. Ang layo pa naman ito, guys, 3 to 4 hours ang biyahe mula sa amin. Tapos pagdating namin, sasabihin lang ng ospital na wala yung doktor na kung saan doon ako, ano, magpapa-check up. Mahirap pala dito, no? Hindi basta-basta na ikaw eh mache-check up ng mache-check up kung wala kang appointment. So, kailangan talaga naka-appointment. At ang tirik po ng araw, guys. Oh, tingnan niyo po ang araw, guys. Sobrang tirik po. Asan na ba? Kita niyo po ba? Ako, hindi ko na po kita yung sarili ko. Kasi nga sa araw po.
Mary, أنا.
Ha? Yeah, ayan, tingnan ko daw siya, sabi niya. Ayan, oh, di ba? Oh, ang aking alaga. Ay! So, kaya yan, guys. Laro-laro na lang po muna ang aking alaga habang wala po yung aking ano, aking appointment pa. Another. Sana wag naman po 1 month na naman. Isang buwan ko pong inantay yung appointment na yon. Tapos eh, hindi naman pala matutuloy. Wala palang check up na mangyayari kasi umuwi na raw yung ano, umalis na raw yung doktor. Diyos ko, half day lang yung doktor dito. Alam naman nilang may appointment sila. Eh, umaalis ng, ay! Umaalis ng half day lang. Kaya yung aking tatay is hindi rin maganda yung ano, mood. Dahil siyempre, pagod. Pagod sa biyahe, tapos eh, wala din naman. Kaya yan, thank you guys for watching.